Our God is a jealous God. Ayaw niya yung may iba tayong niluluhuran o sinasamba maliban sa Kanya. Pero linawin ko lang ha, ang jealousy ng ating Diyos ay iba sa jealousy ng tao. Ang jealousy kasi ng tao may personal gain, may personal na motibo. Pero yung jealousy ni Lord hindi naman talaga para sa Kanya, kundi para sa atin. Hindi naman kasi mababawasan ang pagka-Diyos niya kung may iba tayong sasambahin. Pero alam niya kasi na walang magandang maidudulot sa atin ang ating pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Wala silang magagawa kundi agawin lamang ang ating oras, ang ating lakas, at ang ating pananampalataya na nararapat lang sa ating nag-iisa at buhay na Diyos. Kaya ayaw na ayaw niya talaga na tayo ay sumasamba sa kanyang mga nilikha, lalo na sa likha ng mga tao na kanya ring nilikha. Ito yung may mga mata ngunit hindi nakakakita, may mga ilong pero hindi nakakahinga, may mga paa pero hindi nakakalakad, at may mga kamay pero hindi nakakaramdam. Wala silang magagawa para sa'yo. The reason why God is so jealous is all for our sake. Kasi siya lang naman talaga ang nag-iisa na kayang magpala at magligtas sa atin. Kapatid, di ba mahal na mahal mo ang Diyos? Kaya please lang, huwag ka nang tumingin sa iba kasi nag-iisa lang siya. Stay blessed and continue to be a blessing.